Yan, good morning mga birdkada. Ito, update. Pisa na yung isa sa mga itlog na pinapayaya natin. Ayan, oh. Pisa na siya. Ito yung kasabay nung kambal. Ayan, napisa na siya, no? Ito yung may crack kahapon, no? Ayan, so healthy healthy. Tingnan natin yung kambal naman kung may crack na, no? Kakalabas niya lang, oh. Check natin yung kambal kung may crack na mga birdkada. Ayan, mukhang wala pang crack yung kambal, ah. Pero ito mukhang malapit nang magkaroon ng crack, no? So iilawan ko siya. Check natin. Let's go! Yan mga birdkada. Ito mga birdkada, silipin natin yung itlog. Yung kambal na itlog natin. Ayan, oh. Mukhang wala pa rin siyang crack eh. Tingnan natin kung may sign of life pa, no? Kasi nakalabas na yung kapatid niya. Ito yung kambal, oh. Ayan. Tingnan natin kung may movement pang nangyayari. Kahapon gumagalaw pa siya eh. Yung huling video natin, gumagalaw pa. Ngayon parang lumaki yung ano, lumaki yung space. Hindi na siya solid. Hindi ko alam anong nangyari, no? At wala akong makitang movement. Ito yung markings niya. Wala akong makitang movement mga birdkada or sign of life. Mukhang hindi mabubuhay yung kambal natin, ha. Good morning mga birdkada. 2 days na, no, hindi pa rin nakakalabas yung ano, yung kambal na itlog. Mukhang patay na siya. So bubuksan natin. Ayan, opa. Ito yung bakante niya. Ayan, umitim na siya. Ayan natin.
Bubok na, mabaho na to eh.
Hindi yan, may laman yung inakay. Ayan, oh. May inakay nga.
Meron nga.
Kala hindi nakalabas.
Yung dalawa nga. Sayang, patay na, no?
Patay na. Hindi na nabuo. Hindi nakalabas.
Ito pang dalawa.
May amoy na?
Hindi pa naman eh. Lang eh.
Ayan, oh. Dalawa nga talaga, oh. Sobrang sikip ng ano, itlog. Hindi sila makapihit.
Dalawa nga, oh.
Ayan, oh.
Namatay ka agad eh. Hindi na na-develop.
Dalawa.
Hindi sila makapihit eh.
Hmm?
Sayang.
Dalawa sana.
Patay na. Hindi rin sila gaano na-develop na oh.
Wala oh, may ano. May ano pa eh.
Namatay na agad. Di siguro sila makapihit sa loob ng itlog dahil sobrang laki.
Yan eh, may ano sila oh.
Eh, bukayin mo nga yung isa kung kompleto rin siya. Oh, kompleto rin.
Kumpleto, kaso lang yung wala pa.
Wala, hindi pa sila ano. Sayang.
Dalawa sana, no? Hmm?
Sayang. Maliit lang konti isa. Wala, hindi talaga nabuhay. Hindi siya para sa atin.
Ayun, may ano pa eh, hindi pa na ano yung dilaw niya.
Wala, malaki na yung kapatid nila. Ito, 2 days na eh. Napisa yung kapatid nila. Ayan oh. Ang laki na nung kapatid. 2 days na, tsaka hindi gumagalaw.
Nangangamoy na, tinapon ko na ron.
Hindi na talaga gumagalaw. So, ayun. Update natin. Swerte na, naminalas pa. <laughs> Pero ganun talaga mga birdkada. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Happy flying. Ingat. Let's go!